Kadama lang daw kami sa Middle East. Bakit, sino bang may sabi na manager o doktor kami dito? Pero alam nyo, kami yung kadama na kahit nasa sala, sa kusina, sa kwarto may aircon. CR namin shower, hot and cold yung tubig. Dito lang kami pag lumalabas merong sasakyan. Driver pa namin yung madam namin kundi si Baba. Nasa bahay lang pero sumasahod ng mas malaki pa sa sahod nyo sa Pinas. Kaya wag nyong maliitin kaming mga kadama dahil kami ang pinakamatatag na OFW sa lahat. Alam nyo kung bakit? Kinakaya namin ng walang makausap sa labas sa loob ng 2 taon. Kumakain mag-isa, natutulog mag-isa, di makalabas ng bahay, di makagala. Stress sa ugali ng amo, homesick sa pamilya sa Pinas. Exactly. Sa kakaisip ng kung ano-ano. Depression, overthinking, kinakaya namin ng mag-isa. Kaya na